Hi guys! For today's video, we have soft tofu in Samyang times 2 sauce and some kimchi. Yun, bigla ako nag-crave ng sobrang anghang today. Sobrang gutom ko, as in sobrang gutom ko. Katatapos lang kasi ng medical ko. Hindi naman required mag-fasting, pero akala ko kasi saglit lang, kaya hindi na ako kumain nung pumunta ako. So ngayon alas 2 na. Sobrang gutom ko. <laughs> Meron pa akong band ng hospital. Hindi ko kasi matanggal, hindi ko mahila kanina. Hindi ko na mahanap yung gunting. Grabe, umaakyat sa tenga ko yung anghang niya. Pero ito nga yung hinahanap ko, yung sobrang anghang. Tissue nga na. <clears throat> Pero basta pag ganitong araw na kasi ng buwan, nagre-crave talaga ako kasi malapit na ako mag-mens pag ganito. Sinisipon ako sa anghang. Sobra. Times 2 Samyang kasi to. Konti lang yung noodles na nilagay ko kasi ang focus ko dito yung soft tofu. Isa siya sa crave ko talaga din. Ito lang siya. Konting noodles. Kimchi. Oops. Ay, mata ko. Anghang pa naman. Oh. Grabe. Ang anghang. Oh. Parang di na ako sanay kumain ng times 2 na Samyang. Nilagyan ko na pati ng sabaw ito, ha. Pero ang anghang pa din, nanunuot.
Di ka pa kumain? Ang sabi mo yung camera ko.
Love na love ko si Zizi ngayon. Ano kung bakit? Finish niya yung bed niya.
Di very good siya.
Very good siya.
Matanggal yan, tumalsik sa mata ko. Ah! <laughs>
Kala ko, yung ano, ito naman.
This is times 2 Samyang, times 3 pa nga yata. Kaya ako matulog. Ako nakatulog kagabi.
Mahilig ka pala.
Anong oras na kaya yun? Nagising ako ba?
Hindi, ako na magtapon na rin dito. Hindi, malagyan ko na.
Ang bagal pala, ang tagal pala talaga dito. Pag di ka naka-schedule. Kasi tatapusin mo na lahat nila yung mga may ano, reservations.
Di ba 9 ka pumunta? 9 ba?
Oo. Pinalipat pa kasi ako ng Victoria Hospital.
Ano yung diretso na kay IRCC?
Oo. Tapos X-ray bukas. HIV test tsaka ano, syphilis.
Hindi na?
Oo. Kala ko complete blood works.
Di ba sabi ko naman sa'yo, puro infection lang yan. Hindi sila mag ganyan yung sakit sa puso, ganyan. Hindi na sila ganyan.
Pero tinanong kanina, mga medications ko, ganun.
Sabihin mo lang yung history mo lang naman din eh. Kung like, ay si Kuya nga, di ba, hindi nakapasa-pasa.
Oh, grabe. Say, craving satisfied. Ingat lagi, guys. God bless.